So yung magandang araw mga Lods. So for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano ibagay, uh, tips paano ibagay yung decal sa kulay ng motor natin mga Lodi. So alam kong sa mga solid ano natin, sa mga nagmumotor dyan, so hirap na hirap silang uh, ibagay o iayon sa kulay ng kanilang motor kung ano yung mga babagay na decals para sa kanilang motor. So gaya nito, Honda Beat na gamit natin ngayon mga Lods, na dating pula yung kanyang decals. Ano nga ba yung best tip kung paano natin malalaman or paano natin uh, iayon or ibagay yung decals ng motor natin na mas babagay pa dun sa kanyang kulay mga Lods. So ganito lang yan mga Lodi. Unang gagawin natin mga Lods, titingnan natin kung ano yung pinaka maraming kulay sa motor natin. Gaya nito. Gaya nito mga Lods, kulay black. Ano yung pinaka mas magandang decals na ibabagay? Siyempre mga Lodi, pag nagpagawa kayo ng decals or umorder kayo ng decals mga Lods, tingnan nyo muna kung anong kulay ng cover ninyo. Gaya nito, no? Gaya nito, kulay black. Yan, yung kanyang cover mismo, yung kinakapitan ng decals ay kulay black mga Lodi. So yun. Kapag bumili tayo ng decals or napagawa mga Lods, make sure na ganito ang gagawin natin. Diba? Kulay black yung cover ng motor. Kulay black yan. Tapos, yung kanyang background ay kulay black din, yung sa decals, para hindi siya halata. And pagdating dito, mga Lods, sa dulo ay bahala kayo kung anong kulay. So, make sure, mga Lods, make sure, no, ang kulay na itim ay hindi matatabunan ng puro, purong ganitong kulay. Ayan. So, kapag nasa harap yung motor natin mga Lods, make sure na kulay itim pa rin yung uh, nakikita para iwas huli sa mga L T O or police sa checkpoint mga Lods. So, tips lang, wag na wag nating babaguhin yung kulay. Kung anong kulay doon sa O R C R natin, halimbawa sa atin ay kulay black. So, pwede natin dadagdagan ng ibang kulay, pero as long as limit lang. So, wag masyadong maraming kulay at wag din uh, tatakpan yung buong kulay na itim na to. Halimbawa ito, nilagyan pa natin lahat ng kulay green, hindi na halos makita yung black. Mga Lods, sigurado huli kayo sa checkpoint. Pero kung ganito lang, light lang, gaya nito, ayan o. Diba? Black pa din siya, pero may kaunting design lang siya na green dito sa may gilid. Ayan. So, pasensya na mga Lods, medyo maalog lang yung video natin. So, in-explain ko lang sa inyo para hindi kayo mahirapan mamili ng kulay ng decals ninyo. So, gaya nito, diba? So, background niya ay yan, black. Background niya ay black. Siyempre, black din yung cover natin. So, bali ito lang yung pinatong na kulay mga Lods, mint green. So, binagay lang namin dun sa helmet na binili namin mga Lods na mint green. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung buong uh, kulay ng motor natin.
Ito na mga lods yung kanyang pinaka kulay. So kung napapansin ninyo ay itim pa din yung itsura ng motor natin. So pinatungan lang natin ng mga mint green. Ayan. Ganyan po siya kapag malayuan. So sa harap naman, ganito po siya kaangas. Ayan. So simple lang yung kulay niya mga lodi, pero may dating, 'di ba? So hindi natin siya um, binago, no? So kapag nag-decals tayo mga lods, huwag masyadong puno talaga ng decals lahat. Gaya nito. Yung ano lang, yung light lang yung decals natin, light lang yung color natin para mas babagay. So kano yung helmet na gamit ninyo ay pwede nyong ibagay yung kulay ng decals dito, as long as hindi natin natatakman lahat ng black color mga lods para iwas huli. Ayan, ayan, kapag gilid niya, ganyan yung sa gilid, yung decals niya sa may harap. So kaunti lang nilagay. Ayan, siyempre yung sa gilid natin. Ayan, so light lang para mas lutang lang yung kanyang kulay mga lods. Ayan, oh. So hindi po yan helmet yung gamit natin pang long ride. So mint green, kaya binagay lang namin dyan sa kulay ng motor. So next natin, kung meron mang decals na mabibili para dito sa mags. So pwede nyo ibagay yung kulay na to. Pwede nyo ibagay yung kulay na to dito sa mags ninyo. Ayan. So meron din nabibili yan mga lodi at dinidikit lang yan dito. So for now, uh, ayan pa lang yung update sa decals ng Honda Beat natin. Ayan. So for more tips mga lodi, please follow our YouTube channel. Ayan, Legendary T V mga lodi. Mas marami pa tayong isi-share na mga tips regarding sa ating mga motor. So yan lang. Sa muli mga lodi, please subscribe Legendary T V bago ka umalis dito sa napanood mong video na to mga lods, para next upload natin ay ma-update ka. Click mo na all bell mga lodi. So yun lang mga lodi, and ride safe po sa